Ang pre, nauwi ako ng probinsya namin eh, nadalo ko yung lolo ko.
Oh, pre. Oh. Oh, ano? Ano yung lolo mo?
Alam mo kung ilang taon na ngayon?
Ilang taon na?
85.
85? Naku, napakatanda na.
Ang tibay nung pre, kumain ng santol yun, nakalo na ng buto.
Ang tibay. Oh, talaga.
Ayun, buhay pa rin hanggang ngayon.
Oh, nakaluno na ng buto. 85 years old na, tapos nakaluno ng buto.
Oo.
Buhay pa rin.
Oo.
Aba, grabe pala. Napakatibay ng lolo mo, pare.
Oo, bakit? Lolo mo ba?
Lolo ko?
Oo.
Eh, inabot na siya ng 90.
Oo.
Nakalunon naman siya ng buto ng kamatis. Grabe, buhay pa rin. Kaya lang yung balat ng kamatis na ipahid niya sa live wire ng kuryente. Ayun, edi na kuryente siya.
Ano nangyari?
Nadedo. <laughs>
<laughs> Atay!
Ala.
Hindi, gano'n, gano'n.